Kayo, buang, buang ka. Urgh! Hi guys! Angas ang necklace ko. Gold chain, E, W. <laughs> Miss Universe twenty twenty-four.
Guys, ang daming sumpa ngayon. Kailangan namin maghanap ng bagong interior.
Mahiwagang salamin, kailan ba niya aamin? Salamin, salamin sa dingding, nasa na ang pa- <laughs> Malinaw naman yung lyrics mo.
Salamin, salamin, salamin sa ba... Salamin, salamin, salamin sa takdang panahon.
Salamin, salamin, sa hingin mo ang aming panalangin. <laughs> Good morning, guys. Wala pa kaming one kilometer. Ay, meron na. Pero naflata na si Daddy. Umagang sumpa. Ayan guys, um, six o'clock na ngayon and it's getting init na. It's so ginat na guys. Yeah. Tumauini sana kami guys, pero mukhang mukhang sumpa na naman.
Kaya?
Grabeng, grabeng sumpaan na naman to.
Okay, kaya kaya.
Woo! Hindi kasi problema namin din yung oras. So maglalaba pa kami. You're like a statue, start staring right at you. Wala yung ano ko, earphones ko.
Ay, akin na yung ano.
Hi guys, shout out.
Meron tayong nasundan na uh, mga nagro-road bike, taga ano ito, taga Tumauini. So, diretso na tayo sa Tumauini mga boss. Kasi mainit na masyado. Nakasabay yung uh, Tumauini, Team Tumauini. Ngayon, ayan, uh,
thirty-one point one.
hulaan nyo kung sino unang kumalas. Ako ba? Siya? O siya? <laughs> Sino unang kumalas? <laughs> Ang unang kumalas ay si B. <laughs> Second ako.
Ah, hindi ko malas.
Buti siya, di kumalas. Super kalas na ako. Oh, shout out. Hello! <laughs> Shout out sa mga tropa nila. Mabait si kuya mga boss. Pwede tayong humingi ng ice. Nakakatakot mag ano. Ayan.
Ay, si seven eleven.
Ay, sir, pwede mo pa.
Share na lang tayo dito. Share na lang tayo dito. So, may nakuha naman akong ice.
Wala niyang upuan dito.
eight, eight pesos isang box, isang ano na plastic boss na.
May bayad pa refill ba yan?
Nagdala daw si sir ng malagkit. Uy, exercise muna bago.
Sir,
Thank you sir ah. Okay. Ikaw. Ay, alis na ako. Ay, sige sir, sige ba. Sige ba, ingat ba.
Sige, sir.
Yun, binigyan tayo.
Yan ba?
Arm Armalite ng Tumauini.
Ines.
Thank you for the Armalite.
William Bar something. Wait lang, wait lang.
William Martinez.
Flat na naman tayo mga boss. Ano kayang diferensya nito? Ba't lagi ako nagpa-flat? Ito. Ito yung salarin, no? Ito yung salarin.
Yan, muna ka kasi eh. <laughs>
Natusok ako ng stapler.
Yan, namuna ka kasi. <laughs>
Ikaw nga nangunguna eh.
Yan, nauna ka kasi. Ang sakit, ang sakit. Ayoko na. Ayoko na. Ang sakit ng puwet ko.
Bakit?
Sa akin, thirty-one point nine yung average eh. Kasi,
Oh.
Ayoko
Um, ang bilis-bilis naman kasi ng ano mo.
yung thirty-one point six na yan.
Pagpalit mo, ang bilis-bilis.
na. Hi guys. Ayoko na. Naiiwan-iwan ako. Ala, bakit parang ang dami kong pimples ngayon? Hindi. Hindi to pimples. Ah, red spots lang guys. Nakikita masyado ng ano, ng camera.
Post mo na lang yung mga yung ano ko din.
Sir?
Yun oh, ano to? Hindi eh, guys, ano lang yan.
Nakabasa na talaga sir. Hindi ano.
In love kasi ko. Charis lang. Ugh. Ayan guys, naflatan ulit kami.
Wala, sir.
Wala. Pangit yung
Tingnan mo, nagbayad.
Bakit nag... Wala pa ng vulcanizing dyan sa... Vulcanizing sa...
Shout out kay Kuyang Vulcanizing Shop.
Wala pang vulcanizing dyan sa taas.
forty pesos yung single mo pero hindi ka gumana.
maayos na yun.
Hey, don't say bad words.
Wala pang vulcanizing dyan sa taas, sir.
Alam ko meron dyan.
Saan?
Gulo ng buhok ko, be. Para akong ano, para akong may bangs. Charis, may bangs naman talaga ako pero ayoko na, be. Ay, maganda siya. Oh, tinan mo, pagpabalik kami, eh, it's he tail.
Tailwind.
Yes.
Pagpapunta, head.
Pangit. Pangalawang sumpa. Kaninang umaga, tapos ngayon ulit. So,
Nagpa-vulcanize forty. Nung bumili na lang sana ako ng bago.
oh eh, forty.
Oo, magkano?
Makakabili ka ng bagong, ano,
Dario.
two hundred.
bagong interior.
Oh.
Oh.
Kung magpa-vulcanize ulit ngayon, eighty.
<laughs>
Oh.
Sa bagay.
one twenty na lang.
Tas bago pa yun, no?
Bin, may vulcanizing ba dyan? Dyan, no?
Hindi ko lang, wala.
Ay, si Manu.
Kuya, para. Para sa'yo, ako.
Magpapa, mukhang magpapara kami ng kahit anong sasakyan na dadating sa amin, guys.
No, hindi kami pwede magpara.
Kasi malayo pa yung vulcanizing.
Sa si Mano pa yung vulcanizing, sir, ang alam ko eh.
Si Mano pa yung vulcanizing, mga siguro three kilometers away pa.
Kung, kung wala dyan, sir, sa si Mano yun.
Eh, wala pa masyadong mga dumadaan dito. Ay, punta tayo kay Sir Dante Barba. Charis.
Ay, oh, what if may intera pa siya dun?
<laughs> Alangan naman.
Ay, tanungin mo nga siya.
Tara, punta tayo sa kanya. Diyan lang naman sa taas.
Oo.
Kung sumama mo ka, Bing, tara. Bakit?
Guys, laspag na ako, guys! <laughs> Laspag na ako, guys.
Ah, ano mata ka, boss?
O, ka, ano, kung dalhin namin to or kakausapin mo pa siya?
Guys.
Wala na akong tubig. Inubos mo naman yan.
Guys, grabe, guys. Si Sir Amancio, dalawang beses na naplatan.
Ay, freak! To sumpa. Mm, it's so lamig. It's so sarap.
Uwe, malamig pa sa'yo?
Yeah.
Sana all.
Pero ubos na. <laughs> It's, it's thermos kasi yung loob niya is makapal. Parang face mo. <laughs>
It means...
It means ano siya, syempre, syempre pag makapal yung outside niya, hindi niya ma, ma hindi niya ma, hindi niya makukuha yung init sa labas, 'di ba?
Oo, halika na, halika na, halika na, tama.
Kasi
Tanungin mo lang pa
That
nag nagsi-circulate yung lamig sa loob ng bottle kaya hindi siya natutuyo.
kung meron.
I mean na melt.
Bayaran ko na lang. Bayaran ko na.
Guys, mag-ahon kami saglit lang dyan, guys. Tapos punta kami sa bahay ni Sir Dante kasi maghingi kami ng... Anong hing hihingi kami?
ang interior.
Interior?
Yeah, alangan gulong.
Hey guys! Angas ang necklace ko. Gold chain, E, W. <laughs> Punta tayo kina Sir Dante Barba. Sir Dante, are you there? Tingin sa right and left. And we're here. So welcome to our home, guys. Charis. Dilim? Ito yung gulong natin, guys. <gasps> Ito yung gulong natin, guys. And magpapavulcanizing tayo kasi, or kaya magpapaswap tayo ng gulong kay Sir Dante Barba. Oh my God, wait ha.
Life as a, as a mechanic.
A day in my life as a cyclist mechanic.
As a mechanic.
Go! Bomba! Up!
Go. Ay, yung ano, yung dati, tignan mo.
Wala kasing tubig. Ayun, may tubig. <laughs> Wala ni ganun na.
Oh, hindi, pwede, pwede, halika na.
Normal ka, pwede yan. Baha yan eh.
Hindi, pwede lang, halika na.
Oh, sige. <laughs> Ayan guys.
I, i, iba, dikit-dikit mo lang.
May baha dito guys.
Go.
Eh, angas. <laughs>
Ayun, oh. Ay, hindi ba?
Totoo? Ano ba yan? Fake news ka? Ay, wait!
Saan, saan?
May nag, ano. Diyan ka lang.
Uy, bakit?
Joke lang. <laughs> Oh, hindi dyan.
Uy.
<laughs> Ano, nadidisbomba kasi siya, pero maliit siguro.
Sigurado, may, may pabulas na maliit lang.
Hindi kasi di ba nung binomba natin, matigas siya.
Yeah.
Ano ba yan? Hindi pwede to.
Mahirap kasi pag ano, pag ano.
Walang tubig. Ayun o, ayun o.
Ay, ay!
Kay mo sa pani ko ah. Pani Mike.
May bumbo.
Eh, kami dito bikers tari ko.
Hindi, wait, wait, wait.
Ay, ito, ito, ito. Ay, di.
Bebe.
Ito.
<laughs>
Ah, sige, sir.
Hindi to ganda yung may nag...
Oh, nag-use bomba siya.
Hindi, yung gamitin mo sa akin, wala atang butas yun sa akin.
Sige, sir.
Walang butas.
Sige, sir, Dante na lang muna, Bing.
O, gamitin mo muna.
Ayan.
Mga kabadyak, kumusta kayo?
Ito, sir.
Ah, ah, sige.
Ayan.
Okay ba?
Ayan, nandito tayo kila Sir Dante, sir.
Ah. Pasyal-pasyal na kayo dito pag may time.
<laughs>
<laughs> O, sige.
Ben, sir.
Thank you ah.
Oo, sir. Salamat, sir, ah.
Gamitin mo muna sa akin.
Sige, sir. Balik lang namin kapag...
O, sige. O.
Sige, sir. Salamat, sir. Yo, what's up, guys? Oh, may mga basketball tayo dito. <laughs> What's up, guys? Uh, maraming shout out po kay Sir Dante Barba. Maraming, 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 maraming salamat, sir, sa interior. And, ano, balik kami dito. Yes. Balik kami dito. Ibalik namin yung interior. Salamat, sir, kasi kasi malayo pa yung vulcanizing. <laughs> Yan. Shout out sa'yo, sir. Balik ka na sa pagbabike, pero ah, uh, um, dahan-dahanin lang natin para hindi ka masyadong mabinat. Kasi kagagaling lang niya sa sakit, guys. Di ko alam kung anong sakit ni Sir Dante, pero grabe din yung sakit niya. So, nagpapahinga pa rin siya hanggang ngayon. And di ko alam kung kailan pa siya babalik. Oh, hello there, misteryoso. Di pa rin mabasa ang iyong tunay na motibo. Wow.
Ay.
Ibang pinapakita. Taliwas sa iyo. Eh, muna tayo dyan. Eh.
Guys, tignan niyo na yung average, thirty-one point six before. Before muna to, before. Tapos record namin after mamaya pag sa libag na.
Sige.
Ay, tignan natin.
Try, try namin mag ano, guys. Try namin mag-maintain.
Sana pataasin.
Try natin pataasin ng ano.
Dapat Bing, no, yung i-maintain natin pag ganito na yung average nasa thirty-seven, thirty-eight.
Sa, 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 sa'yo na yung aasahan namin ah, kasi wala na yung sa akin thirty-one point.
Kasi thirty-seven, thirty-eight na yung maintain para ma- Wow!
I, try namin i-thirty-two sana. Kaso,
Sa thirty-two na, thirty-two na sana kanina to, kaso tumigil.
kaso, kaso, kaso thirty, kaso thirty-one point seven yung akin, pero hindi ko na post, kaya thirty-one point one na lang. So, aasahan natin yung thirty-one point six niya na maging thirty-two.
Try mo yung thirty-two yan, ha?
Ito?
Oo.
Yeah.
Kung, kung maiwan kami, you can do it. Yes, just do it. Eh, kasi ang goal natin for today's video is ano, pero ipipilit thirty-two.
Is, is thirty-two.
And ipipilit namin na mag ano.
Yeah. Guys, sana ano, sana hindi ako pulikatin.
What's pulikatin?
Cramps.
Hindi ba bunsul?
Ha?
Same ba ang bunsul sa pulikat? Di ba?
Hindi, hindi. Ay, oo, oo.
Di ba? Di ba pulikat is burikat?
Kasi ano eh. Ay, hindi, ay, hindi. Mga kaiba, ang, ang, ang pulikat is ano eh, dito eh.
Saan?
Ang bunsol is stomach cramps eh.
Stomach cramps sa bunsol. Ang burikat is sa paa.
Ang buri... <laughs> Ang burikat.
Ha?
Ang burikat.
<laughs> Bakit?
Pulikat.
Ha?
Pulikat, anong burikat? <laughs> Burikat.
<laughs> Ah, puri, purikat?
Kaya ito, last na to.
Ang stomach cramps so guys is sa ano sa tiyan.
Sa tiyan, sa gilid.
Siyempre stomach cramps, alangan naman sa alangan naman sa head mo, sa brains mo yung buang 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 ka.
Burikat. Burikat.
<laughs> Ang pu ang purikat daw ga, ang pulika, ah, pulikat?
<laughs> Burikat. Pulikat.
Ang pulikat daw guys is sa paa, yung sa calves mo. Ata, something like sa ano,
Yung, yung mas, dito, oh, dito.
mm, sa calves daw guys, dito banda. Hoy, nagaganyan ako kanina nung papunta pa lang.
Eh?
Yeah. So guys, na pulik, pu- purikat tayo guys kanina. So, yes.
O sige, burikat na naman. <laughs>
<laughs> Ay, what's burikat ba?
Pulikat.
Kayo, buang, buang ka. Urgh!
Kaya picture. Ay, kaya.
So guys, nahulog yung, <laughs> yung salamin ni Daddy. So tatalon tayo. Ako na, I got this. I got this. Ayun o, may ano naman dito. Saan ka punta, be? Ay, wow, may imburnal. Sige, go. Daddy, you're so, ano, careless. Careless. Asan yung salamin mo? Salamin, salamin sa dingding, nasa ng pag-ibig. Salamin, salamin. Ayun na siya, guys. Wow! A farmer. Mat malayo ba? Malayo yung pinaghulugan niya?
Pero na?
Bakit napunta siya dito?
Ha cold. Cold. Sabihin ko kung hot. Hot or cold. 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 Hot. <laughs> Hot. Ayan. Perfection. Perfectionalism. Tapon. Nice. Hilahin ka namin, go. <laughs> Oh, catch! Kidin, catch! <laughs> Pampers! <laughs> Tara, tara, bilis, go! Kung mabilis mag-facing yan, guys. Oh, hello there, misteryoso. Di pa rin mabasa ang iyong tunay na motibo. Oh, wow. Ibang pinapakita, taliwas sa iyong salita. Pero ayokong magduda, baka lang sa simula. Paghihintay na lang na ika'y dumaan.
Ayun guys, hindi niya sinalo yung pampers. <laughs> Salamin, salamin.
Magandang panahon.
<laughs> Nabuang na siya guys. <laughs> Grabe ba?
<laughs>
Let's go guys. Depende na sa ano. Kaya ko yan.
Tara, sir.
Ah, <laughs> ah, chain drop siya guys. O M G. Yan, sige. So, tara guys. Let's go. Let's G na. Let's go. Oh, solid trangko namin guys. Pinapacing na yun forty. Oh, bumaba. Ayan. Trangko natin si Kuya Dane. Ah, iwan na ako. Wait. Ah, grabe guys.
Before and after.
Look. P R thirty-two point one.
From thirty-one point six to thirty-two point one.
Akin, thirty-one point eight. Wala, hindi umabot.
Ayan, ilan?
thirty-one point eight. Siguro, siguro kung thirty-one point seven ako kanina, kasi hindi siya bumaba.
Masaya na. I-ano,
Baka nag thirty-two point...
kaya pa kitang ila, kaya pa kitang hilahin na sobrang bilis eh, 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 paano bumigay ka na?
Wala na, bumibigay na ako. Alam mo, yung nangyayari sa akin, hindi pa ako last pag, pero parang bumibigay na yung...
Nasa na, mabalan ka, doon ka, ano, di ba bumigay?
Oo, tas pumalik, ay, bumalik lang din ako. Ah, solid guys.
Banabanatan ko pa sana kung, kung sa likod ka eh. Nag thirty-two sa timing ko, ano, kung di ka bumigay doon sa may namabalan. Ah.
Siguro. Ay, hindi, mabilis pa rin naman yung ano ko dun. Mabilis pa rin naman yung pacing ko. I'm, I'm dead. Pagod na ako. Solid, man. Solid. Oh my God. Wala, parang, parang magno-nosebleed ata ako.
Pag ako. Ha?
Tumaas average, sir.
Parang feel ko, feel ko magno-nosebleed ako.
Tumaas average.
Ano nga average yan?
Nag, siya nag thirty-two point one.
Pa, sir, eh, thirty-one point six na yun, ah. Eh, thirty-two point.
thirty-one point eight sa akin.
Ayo.
thirty-one point eight. Nahihilo na ako.
Eh, maintain ko pa sa sir, eh. Bumigay naman si Bing sa may panamabalan.
Oh, okay pa ako. Hindi pa ako laspag, pero bumibigay yung katawan. Parang kusa na lang akong hindi na makahabol.
Sayang, bumigay kasi si Bing sa may panamabalan. Ay, sir, oh.
three hours. three hours natin yung one hundred.
Sir, ito ah.
I mean yung moving time namin.
Pero ang tagal naman natin.